Hindi mo utang sa iba ang buhay mo. Huwag mong gawing props ang pagkatao mo para mapasaya mo lang ang iba. Pasayahin mo ang sarili mo at ang pamilya mo. Dahil deserve mo yun. At kung ang iba ay hindi masaya para sa'yo, kung hindi sila natutuwa para sa'yo, bahala sila. Problema na nila yun at buhay na nila yan. Lagi mong tatandaan, kakulangan na nila yun. Ang mahalaga, masaya ka, napasaya mo ang pamilya mo. Wala kang naaapakang tao at wala kang pananagutan sa kahit na kanino kasi malinis ang konsensya mo. Magalit man sila, pananagutan na nila yun. That's all. See you next time.